Ka-Curious, alam niyo po ba na may panukalang batas na naging viral noong nakaraang taon na tinatawag na Anti-Crucifix Bill? Bakit ito ay kinagalit ng maraming Pilipino? Lalong-lalo na majority po, no, dito sa Pilipinas ay Katoliko. Ano po ang opinyon ng simbahan ukol dito at ng Biblia? Alamin po natin ang buong kwento at ang mas malalim po na pananaw patungkol dito. Well, noong nakaraang taon nga, naging sentro ng debate sa social media at iba't ibang sektor ng lipunan ang House Bill 4633 na inihain po ni Congressman Rodante Marcoleta mula po sa Sagip Party List. Ang panukala niya pong ito ay naglalayo na gawing optional ang paggamit po ng crucifix sa mga ospital, particular na po sa mga pasilidad na pinamamahalaan ng mga Katolikong institusyon. Now, sa ilalim po ng panukalang ito, binibigyan din po ng pagpapahalaga po ang neutralidad ng espasyo ng mga ospital upang maiwasan po ang mga posibilidad ng discomfort o hindi pagkakaayon sa mga pasyenteng hindi Katoliko. Now, sa kabila po ng layunin nito, nagdulot po ito ng panukala ng malawakang diskusyon at kontrobersya sa iba't ibang sektor ng lipunan, lalong-lalo na po sa Simbahang Katoliko. Now, sa explanatory note po ng House Bill 4633, sinasabi po dito ni Marcoleta na ang presensya ng crucifix sa mga ospital ay maaaring daw magdulot ng pagkakabalisa o discomfort sa mga pasyenteng hindi Katoliko. So ayon po sa kanya, mahalaga daw na tiyakin na ang mga ospital ay neutral na mga espasyo upang masiguro po ang serbisyong medikal ay talagang maibibigay ng walang halong impluwensya ng anumang reliyon. Sa madaling salita po, ang panukalang batas na ito ay hindi po naglalayong tuluyang alisin ang crucifix sa mga ospital, kundi gawing optional lamang ang paggamit nito. Now, sa ganitong paraan din, ang desisyon po kung magkakaroon ng crucifix sa mga pasilidad ay magiging depende sa mga administrasyon, no, na namumuno sa isang ospital na magbigay po ng mga patakaran, mga patungkol sa paggamit po ng crucifix na ito. So hindi po nagtagal, no, matapos po ilahad ang mga panukalang batas na ito, agad po itong nakatanggap ng kaliwa't kanang kritisismo mula po sa iba't ibang grupo, lalong-lalo na po, no, sa ating simbahan din. Ang crucifix po, alam naman natin, ay tinuturing po na isang pinakamahalagang simbolo, no, sa ating pananampalatayang Kristiyano. Hindi lamang po sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo. So dahil po dito, maraming Katoliko pong nagpahayag, no, ng kanilang saloobin na ang panukalang ito ay tila isang direktang pag-atake, no, sa ating pananampalataya. Lalong-lalo na po tayo, no, isa po talaga sa mga hindi sumasang-ayon sa panukalang ito. So isa po sa mga pangunahing argumento dito, of course, ay ang katotohanan na marami po sa mga ospital sa Pilipinas ay talagang may crucifix, no, at bahagi po ng misyon ng simbahan. Halimbawa na lamang po, no, ang ospital tulad po ng St. Luke's Medical Center at Makati Medical Center, hindi lamang po nagsisilbing mga pasilidad para sa medical na lunas, kundi ibahagi rin po or bahagi rin ng mas malawakang misyon, no, or misyong pastoral ng simbahan. Well, para po sa ating mga Katoliko, ang pag-aalis po ng crucifix ay hindi lamang po isang simpleng isyu, no, na tinatawag po natin na ibaliwala lamang. Dahil ang pag-neutralidad nito or optional na paggamit ng crucifix ay hindi na po naayon, no, sa talagang namimersonal na pagdating po sa intensyon ng paggawa ng batas na ito. Kundi ito isang hakbang na nagtatanggal po ng makasaysayang ugat ng mga institusyon na ito sa pagtulong, no, sa pagbibigay lunas sa mga pasyente. Alam naman po natin na malaking contribution pa rin, no, ang presensya at ang pananampalataya sa paggaling ng isang pasyente. Now, bagamat ipinahayag po ni Congressman Marcoleta ng layunin ng House Bill 4633 ay upang magbigay ng mas inklusibong espasyo para sa lahat, marami talaga po, ano, ang nagsasabi na ito'y hindi maiwasang magkaroon, no, ng implikasyon sa relihiyon, no? Well, para po sa ating mga Katoliko, tila isang pagpapakita po ito ng bias na panukalang laban po sa pananampalataya natin. Ang pananaw po na ito ay pinalakas pa ang katotohanan na talagang si Marcoleta po ay miyembro ng Iglesia ni Cristo na alam naman natin na isang relihiyon po na kilalang hindi sang-ayon, no, sa paggamit po ng mga crucifix, no. Meron po silang striktong pananaw hinggil po sa mga simbolo na ito sa isang relihiyon. So, ayon po, no, sa of course sa pagtatanggol nila sa panukalang batas na ito, ang layunin po ng panukala ay hindi upang atakihin ang pananampalatayang Katoliko, kundi upang tiyakin daw ang serbisyong medikal ay maibibigay sa lahat ng pasyente, anuman ang kanilang relihiyong pinaniniwalaan. Well, ngunit para po sa atin, no, ang ideya po na ito, no, na ang nagawing neutral ang paggamit ng crucifix ay nagiging komplikado talaga, no, kung isaalang-alang natin ang mga papel, no, ang mga kahulugan nito at ang purpose nito sa ating pananampalatayang Katoliko, lalong-lalo na po, marami po sa mga ospital natin dito ay mga Katoliko, no, na isang bahagi po ng tinatawag natin na pastoral, no, na misyon ng simbahan. So isa po sa mga pangunahing argumento laban po sa House Bill 4633 na ito ay ang hindi po maikakailang koneksyon ng simbahan sa maraming ospital sa ating bansa. Mula pa noong panahon po ng Kastila, hindi pa naitatag itong Iglesia ni Cristo, may mga simbahan na po na aktibong nakikibahagi sa pagbibigay po ng serbisyong medikal, particular na po sa mga mahihirap. So, ang presensya talaga po ng crucifix sa mga ospital ay tinuturing po bilang pagpapakita ng misyon ng simbahan na naglilikod hindi lamang po sa pisikal na kalusugan ng tao, kundi maging sa kanilang spiritual na pangangailangan din. Di po ba? So ayon nga po, no, sa of course sa marami natin sa mga kapatid dito ng mga Catholic Faith Defenders, isang panukala pong ito na gawing optional ang crucifix ay tila talagang hakbang, no, na burahin, no, ang papel ng relihiyon sa serbisyong pampubliko. Well, di po natin <laughs> maaring gawin yon dahil alam naman po natin na majority po dito sa Pilipinas ay Katoliko. So, ano pong dapat gawin? Well, maaari po silang gumawa ng sarili nilang ospital at i-implement ang ganitong pananaw nila, no, para sa kanila mismo. So, wag nang idamay pa ang nakagisnan, no, ang naging tradisyon sa paglalagay ng crucifix sa mga ospital. Dahil alam naman po natin na kaakibat po ng simbolong ito ay hindi lamang po isang dekorasyon, kundi isang may mahalagang pahiwatig, no, sa ating mga mananampalataya. So, well, kung sa mga kapatid po natin sa Iglesia ni Cristo, kagaya po ni Marcoleta, no, kung para sa kanila ang ganito pong uri ng panukalang batas ay maari pang magbigay, no, ng option, no, sa ibang tao upang maging komportable sila, no, sa kanilang kinalalagyan, no, sa isang ospital. Pero dapat po nating tandaan na ito po'y may kaakibat talaga na negative effect, no, pagdating po sa lalong-lalo na dito sa Pilipinas na halos kabuuan po dito ay Katoliko. Dapat po nating tandaan, no, na ang bansa natin, ang Pilipinas, ay malaking porsyento talaga ng populasyon natin ay Katoliko. So ang ideya na ito, no, na pag-alis ng crucifix sa mga ospital, naku po, ay maaari talagang magmukhang isang hakbang, no, na sumasalungat, no, sa maraming Pilipino na Katoliko. So bukod po dito, panukalang batas po na ito ay nagdadala rin ng tanong, no, kung paano po maitaguyod ang relihiyon, no, ang tinatawag natin na kalayaan ng isang relihiyon, kung ang mga institusyon po, no, na relihiyoso ay mapipilitang sumunod po sa mga ganitong uri ng pulisiya. Di po ba? So, ito nga po mga ka-curious, ang controversial na ito na House Bill 4633 ay talagang isang paraan or sumasalamin, no, sa mas malawak na diskurso pa hinggil po sa papel ng relihiyon sa mga pampublikong espasyo, no, kagaya po ng mga ospital na ito. So kung sakali naman po, no, maipasa ang bill na ito, ang House Bill 4633 na ito, naku po, maaaring magdulot po ito ng malaking pagbabago talaga, no, hindi lamang po, no, sa ating pananampalatayang Katoliko, lalong-lalo na rin po, no, sa mga Katolikong ospital, kundi sa iba pang mga institusyon na pinapatakbo po ng simbahan. So bukod po dito, maaari din pong maging precedent ito, no, para po sa ibang mga panukalang batas na naglalayon din gawing sekular ang iba't ibang aspeto ng lipunang Pilipino. So maaaring ang tanong po ngayon, kung paano ba mababalanse ang inclusivity, no, at ang respeto sa isang relihiyon, no, sa kalayaan ng isang relihiyon. Marami po sa mga kapatid natin, lalong-lalo na po sa mga Iglesia ni Cristo na kinaaniban ni Marcoleta, ay alam naman po natin na ayaw po sa krus. Pero ano ba ito, no? Kung bakit gumagamit bang simbahan nito? Ano ba ito para sa simbahan? Alam naman po natin na ang krus o crucifix ay isa pong pinakamahalagang simbolo, no, sa ating pananampalatayang Kristiyano. Particular na po, no, sa ating mga Katoliko. Sa atin po, no, sa ating simbahan, ang crucifix ay hindi pa isang simpleng or hindi isang simpleng dekorasyon lamang. Ito po ay isang paalala ng walang hanggang pag-ibig at sakripisyo talaga ng ating Panginoong Hesukristo para sa sangkatauhan. So ang pagtanggal po ng crucifix ay maaaring magmukhang isang neutral na hakbang, no, para sa ilang tao, dahil alam naman natin na talagang nagbibigay ito ng intention, no, na alisin, no, ang paniniwalang ito. Ngunit ito po ay nagpapahiwatig ng paglilimita, no, sa kalayaan ng isang relihiyon. So sinasabi nga po ni Cardinal Luis Antonio Tagle sa isang talumpati niya, ang krus ni Kristo ay hindi lamang isang simbolo ng relihiyon. Ito ay isang paalala po ng tagumpay ng Diyos laban po sa kasamaan, no, sa kasalanan at sa kamatayan. So mga ganito pong panukala, ayon po, no, sa mga pinuno, no, ng ating simbahan, ay maaaring magdulot talaga, no, ng unti-unting pagkawala ng presensya ng pananampalataya sa mga public offices na ito, no, or public places na ito. Hindi po ito simpleng simbolo lamang, no, para sa ating mga Katoliko. Para po sa mga kapatid natin, no, sa ibayong pananampalataya na hindi Katoliko, para maunawaan po nila, may batayan din po tayo sa Biblia. So ano bang para sa ating mga Katoliko, ano po ba ito? Paliwanag po yan na sinasabi, no, sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18, na sinasabi po dito ni Pablo na sapagkat ang salita ng krus ay kamangmangan para sa napapahamak, ngunit sa atin na mga iniligtas, ito'y kapangyarihan ng Diyos.
So tandaan po natin ito, ang cross ay simbolo po ng tagumpay sa kabila po ng pagdurusa. So ipinapakita po nito na ang pagmamahal talaga ng Diyos ay sa pamamagitan po ng sakripisyo ng ating Panginoong Hesukristo para sa ating kaligtasan. So ang crucifix po, no, sa mga public places ay hindi lamang po isang palamuti, no, isang disenyo, no, isang dekorasyon, kundi isang paanyaya po sa lahat na balikan po ang kahulugan talaga ng pananampalataya sa gitna po ng ating pang-araw-araw na buhay. Maliwanag din po na sinasabi ito ni San Pablo. Ephesians chapter 6 verse 12, sinasabi niya dito na sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa kalangitan. So, ang krus po ay isang sagisag ng ating laban sa espiritual na kasamaan. So, ang pagtanggal po nito sa mga public places ay maaari talagang magbukas, no, or ng pinto para po sa mga sekularisasyon na naglalayong tanggalin ang impluwensya ng ating pananampalataya sa lipunan. So, hindi po maaaring mangyari yan, di po ba? Dahil bilang mga Katoliko, tayo po'y tinatawag na maging handa, no, sa ating spiritual na pakikipaglaban, kung saan ang krus po ay isang paalala po ng ating tagumpay kay Kristo. So hindi man po yan maunawa ng mga kapatid natin sa ibayong pananampalataya, pero mahalaga po, no, ang presensya ng mga crucifix sa mga public places kagaya po ng mga ospital na ito. Tandaan po natin ito, no? Ang ibang sekta tulad po ng Iglesia ni Cristo ay may kakaibang pananaw ukol sa krus. Kaya hindi rin po natin sila masisisi, pero again, dapat din nila i-consider, no, ang pananaw naman ng isang Katoliko. At dapat nilang i-consider na majority po, no, ng ating populasyon dito ay Katoliko. So ginagamit po nila madalas, no, ang Deuteronomy 21:23 bilang batayan na huwag iiwan ang bangkay sa punong kahoy magdamag. Kailangan mailibing ito ng araw ring iyon sapagkat ang sinumang binitay sa punong kahoy ay isinumpa ng Diyos. So para daw sa kanila ang krus ay simbolo po ng pagkatalo. Ngunit para po sa ating mga Katoliko, ang krus po ay simbolo po ng tagumpay. Ang ganito pong pagkakaiba, no, sa ating paniniwala ay talagang nagbibigay po ng diin sa pangangailangan po ng masusing diskusyon upang maunawaan talaga ang kahalagahan ng krus para sa bawat isa. So marami din sa mga kapatid natin ang hindi pa alam, no, ang kahulugan ng krus na ito. Pero again, no, ito nga po sinasabi natin at marami po sa mga kapatid natin ng mga Sa CFD, no, Catholic Faith Defenders, na handa pong ipaliwanag ito at handa pong magharap, no, sa mga diskusyon patungkol dito. At marami na rin pong nangyari mga diskusyon na talagang ipinakita at ipinaliwanag ang value, no, ng pagkakaroon po ng crucifix na taliwas po sa pananaw, no, at pagkaunawa ng mga kapatid natin sa ibayong pananampalataya. Now, ayon naman po sa konstitusyon ng Pilipinas, hindi po dapat magtatag ng batas na nagtataguyod po sa isang relihiyon o nagbabawal sa malayang pagsagawa nito. Paliwanag po ito, no, na ang panukalang batas na naglalayong alisin po ang crucifix ay tila talaga, no, sumasalungat sa prinsipyo pong ito. Bagamat ang layunin po nito ay maging neutral sa neutral, no, ang estado, maaari po itong maging basihan din, no, bilang paglimit, no, sa karapatan ng mga Katoliko sa ating pananampalataya na ipahayag po ang ating pananampalataya. So, ang neutrality po, no, sa religion ay hindi po nangangahulugan na ng pag-alis po ng relihiyon, ng relihiyosong simbolo na ito. Nasa halip po ito'y nangangahulugan po ng paggalang sa lahat po ng relihiyon. Sa ganito pong konteksto, ang pagtanggal po ng crucifix ay isa pong maling interpretasyon, no, ng tinatawag natin na neutrality na maaaring magdulot po ng mas malalim pa na issue. Di po ba? Sa patungkol sa usapin po ng freedom of religion. So, hindi nga po yan nai-implement na mabuti. Nako, binigyan pa, no, ng kulay ito, no, ng kapatid natin na si Marcoleta dahil lang sa kanyang ibang paniniwala, no, ibang relihiyon na kinakaaniban. So, ang batas pong ito ay hindi lamang po tungkol sa crucifix, no, kundi isang mas malawak po na isyu ng relasyon ng pananampalataya at ng Estado. So habang ito po ay tila naglalayo na protektahan, no, neutrality sa mga public places, ito rin po talaga ay nagdudulot ng maraming tanong, no? Paano natin balansehin ang respeto sa isang relihiyon at ang sekular na kalikasan ng isang estado? Di po ba? So maaari din po maging tanong na paano natin magagamit ang usaping ito upang mas mapalalim pa ang ating pananampalataya bilang mga Katoliko. Nasa harap po ng mga ganitong panukala, paano po natin maipapakita ang pagiging isang saksi ni Kristo? So ito nga po, ka-Curious, hinihikayat ko po ng bawat isa ay magkaroon po ng masusing pag-aaral, no, sa mga ganitong usapin. Gamit din po, no, ang Biblia bilang batayan at ang aral ng ating simbahan. So tayo pong mga mananampalataya ay dapat maging mapagbantay laban po sa mga hamon na ito, no, sa mga spiritual na labanan na ito dulot po ng mga modern ages, no? Mga modernong paniniwala. So higit po sa lahat, tayo din po ay tinatawag na manalangin para po sa patuloy na pagunlad ng ating pananampalataya at pakikiisa, no, bilang iisang bansa. Maliwanag din po yan na sinasabi, no, ng ating Panginoon in Matthew chapter 5 verse 16, gayon din naman dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. So naway magniningning po, no, ang ating pananampalataya kahit na sa gitna ng mga pagsubok na ito. Manalangin po tayo na naway manatili po ang presensya ng krus bilang paalala po ng pagmamahal ni Kristo para sa ating lahat. Salamat po sa panonood at hanggang sa susunod na episode. Huwag pong kalimutan na mag-like, mag-subscribe sa ating channel, sa mga videos natin na ginagawa at i-share nyo rin po, no, upang mas marami pang maabot nito. Muli po, God bless sa ating lahat.